Yo, yo! What's up guys? Good morning. Yan, update tayo sa ating mga alagang pato. Ayan, ganyan na po kaliliit yung mga pato natin. Naubusan tayo ng pangbinta. Ngayon, ang mga breeders natin yan. Maraming sumusunod. Oh, mayroon pa tayong pangbinta. Yan, kung gusto niyo. Yan. Ganyan kaliit. Napagpipilian na sila. Yan, meron pa. Mga tig 1 kilo siguro yan. Pero maliliit na. Mga 1 month pa siguro mga yan bago natin ibinta ulit. Marami itong sumusunod. Yan, marami din dito. Ayan, mga... Yan, pwede na yan siguro kung gusto yung bibili. Mga 2 weeks siguro yan. Yan, taba-taba mga yan. Tingnan pa natin sa kabila. May mga sisiw pa tayo dito na sumusunod. Yan, marami na rin dito sa may guyabano. May mga malalaki na rin dito. Yan. 1 month pa tong mga to, pero yung dalawang yan, 2 weeks na lang yan, pwede na. Baka pwede na rin yan kung gusto yung bibili. Ayan, yung mga manok natin dito, yan. 70 plus yung manok natin dito, kakaunti na lang. Pag may pwede na kasi, nabibenta na natin agad. Yan, 70 plus yung manok natin dito noon dati. At mga yan, malapit na rin yan na ibaba. May 6 tayo dito. Yan. At marami tayong ibababa. Puntahan natin, tignan natin. Ang dami, punong-puno yung kulungan ko doon. Mga magto 2 months at magti 3 months. Marami, yan, tignan natin, puntahan natin. Yan. Ang dami dito, mga native natin. Ayan, ang dami, oh. Magto 2 months na mga yan. Yan, ang dami. Eh, bago natin sila ibaba, ibakunahan muna natin sila ng lasuta kasi tag-ulan na ngayon. Aatake na naman yung sakit ng pangok o yung Newcastle disease. Kaya magbakuna tayo ng lasuta. Ayan, parehas lang to, magto 2 months sila. Madami din to. Ayan. Ayan, malapit na ibenta to. Malalaki na yung mga tandang. Saka dito sa kabila, ito ang may pwede nang ibenta dito. Yan. Magti 3 months na, hindi ko pa naibaba. Ihahalo na natin ito doon. May pwede nang ibenta dito, yan. Malalaki na tong mga to. Mga 1 kilo na to. 1 in 1/4, ganun. Magti 3 months.
Ito naman, 75 days. Ang dami. Ayan. Hindi ko pa ibababa ito. Yung mga nandyan lang ang ibababa ko. Ayan. Ang tataba ng mga to. Binakunahan ko sila ng isang araw ng B1, B1. Hindi ko sila nabakunahan kasi nung sisiw pa sila. Ayan, marami, marami. Marami tayong pangbinta na native. At meron tayo dito yung bagong pisa. Marami to, kaya binili ni Uncle Pid yung iba. Bumili siya ng 12 na sisiw, yung mga malalaki na. Ayan. Thank you, Uncle Pid. At meron pa tayong bagong pisa na naman sa incubator. At patuloy pa rin tayong nag-incubator. Lahat ng mga iniitlog ng mga breeders natin doon, ay sinasalang natin sa incubator. Yan. Thanks for watching. Bye-bye. Meron pa pala dito. Marami din to. Dusi.